Yan guys, simot yung pagkain ko. Kanina pa ako gutom. <clears throat> Yung Ilocano talaga. Takip ng kaldero ng kanin. Ginawang pinggan. <laughs> Sangyup.
Boy.
Iba yung sangyup nyo dito boy ah.
Mm.
Ba't ganun boy yung sangyup nyo Joy? May ano boy?
Mm.
May pinagbabawal na. <laughs> Ano yan boy? Bato na nadurog. Hi guys! Magkakarwas na ako. <laughs> Mamaya ko na ituloy lutuin yung ulam.
So for today's video guys, and at nagluto nga ako ng ulam namin dito sa Karwasan. Ulam at saka kanin na din guys. Kasi wala yung tagaluto namin eh. Yan siya, nakahanda na lahat yung mga yan, lulutuin yung ulam. Kasi nauna yung kanin. Yan guys, yung mga sili, yan, tapos kangkong, yan, asin. Yan na, yung aso namin guys, ang daming anak. Yan siya guys.
Hi guys.
Kumakain kami ngayon guys.
Ayan. Tatapos lang nilang magkaros guys. Nakakaros sila ng isang unit. Saka ako nagluluto. Anong ginagawa mo boy?
Sa Sangyup boy.
Sangyup. Iba yung sangyup nyo dito boy ah.
Mm.
Ba't ganun boy yung sangyup nyo Joy? May ano boy?
Mm.
May pinagbabawal na. <laughs> Ano yan boy? Bato na nadurog.
Shell.
<laughs> Shell ng ano? Shell ng manok. Punta naman tayo sa taas guys. Hmm. Yung mga kasama ko dito na parelax-relax lang. Dahil wala pang ginagawa. Kasi so dito.
Hi guys.
Hoy! Electric pang gawa talaga. Kainit sa loob. Labas! <laughs> Araw kasi ng linggo ngayon guys. Oo. Kaya wala yung mga service. Walang mga mekaniko. Kami lang na karosbo yun nandito. Pahinga nila ngayon. Ako naman yung nakatokang magluto ngayon. Dahil wala yung kasama naman tactics. Yan guys. Hinihintay ko lang siyang maluto.
Tapos sunod ko na lang mamaya yung uh, ulam namin. Pero maaga pa naman kitde. Mga ten ko na lang lulutuin yung ulam namin. Pabol lang guys. Yung anak, ay yung aso namin na dalawang beses na kunan. Ng anak ngayon. Walo. Sinagad niya na. Bali, huli ko na lang pala yun guys. Yung ano, tilapia. Huli ko na lang siya. Yan guys, hayaan ko muna siyang kumulo. Tapos unang kulo lang muna. Maaga pa naman. Tapos lagay ko na rin ito mamaya. Maaga pa naman siya. Magkakarwas muna ako. Mga eleven ko na lang ito ituloy na ano, pakuluan ulit. Para sa final na ano. Tapos itong sinigang pa pala. Unang kulo lang guys. Tapos lagay ko na to. Yan. Or mamaya na lang para final. Ito guys. <clears throat> Kasi madami nang kinakarwas yung mga kasama ko eh. Yan sila. Busy busy. Busy busy magkakarwas. Ako dito magluluto muna. Para nakaready na mamaya. So dito guys, ilagay ko na yung kangkong. Tapos patayin ko na ito mamaya. Uh, pakulong ko na ulit mamaya. Umaga pa naman. Mas magandang kumain ng mainit na sabaw at ulam. Yan siya. Wanto sabong kangkong yan guys. Hmm. Hintayin ko na siyang kumulo konti. Pag kumulo na siya konti, patayin ko na. Yan guys, kumukulo na siya. Akin nang papatayin. May ako na lang ilagay yung sinigang. Kakarwas muna ako. Ang dami na nilang kinakarwas. Hi guys! Magkakarwas na ako. <laughs> Mamaya ko na ituloy lutuin yung ulam.
Guys, kain na guys. Guys, kain na tayo guys. Kain na tayo. Dahil eleven, ay twelve thirty na. Yan yung mga katapos lang guys na unit. Punong-puno yung malukong ko, mangkok ko. Ayan, katapos lang yung mga yan guys. eleven, ayun na na, twelve. twelve thirty-eight na pala. Minsan nga, alauna pa ako kumakain dito eh. Ayan, overtime. Kain po tayo guys. Kung sinasabi mo, Kiwoy, videoan kita kang kumakain.
Oh,
Mm. Yan guys, simot yung pagkain ko. Kanina pa ako gutom. <clears throat> Yung Ilocano talaga. Takip ng kaldero ng kanin. Ginawang pinggan. <laughs> Hmm, ta, bati kay tan, nalpasan ng kanin. Salamat sa merienda. Sponsor, sponsored by Kiwoy. <laughs> Hoy, merienda tayo, bye. Hoy. Merienda.